Good afternoon mga ka-farmers. So bali, update ko lang kayo dito sa aking area. Ayan, bali ngayong araw ay gumagawa po tayo ng building ng ating ampalaya mga ka-farmers. So bali mga ka-farmers, uh, papakita ko lang po sa inyo kung ano yung mga materyales na ginamit ko dito sa aking uh, balag na ginagawa mga ka-farmers. Para naman yung iba, kung halimbawa yung mga bagong uh, magtatanim, uh, pwede naman po nilang gayahin ito, itong ginagawa ko dito mga ka-farmers. Uh, nga pala mga ka-farmers, uh, yung ginamit ko ditong pangposte ay itong mga bilog na kahoy. Ayan. Purong bilog na kahoy yan mga ka-farmers. Yan. Hindi po tayo gumamit ng uh, kawayan na pangposte mga ka-farmers. Kasi nga po yung kawayan pagka uh, nababasa yung ibaba, nabubulok agad. Bali mabilis pong mabali, mabilis mabulok yung ating mga balag mga ka-farmers. Hindi gaya ng mga ganito, yung bilog na kahoy. Ayan. Ito, mga bilog na kahoy yung ginamit natin dito mga ka-farmers. So bali gumamit lang tayo ng kawayan dito sa taas. Ito yung pinagpakuan natin. Ayan, kung napapansin nyo yung mga pako niya. Ayan. Meron tayong nilagay ditong pako mga ka-farmers kasi anong purpose nitong pako? Ba't tayo naglagay? Uh, ito yung pagtatalian natin ng ating mga nylon. Kasi mga ka-farmers, uh, ang gagamitin natin ditong pang balag ay nylon. Hindi po tayo dito gagamit ng banana twine. Ang banana twine po gagamitin natin dito ay yung dito lang sa baba, yung gagawin nating dingding mga ka-farmers.
Bali dito po natin itatali yung uh, mga nylon, kaya po meron tayong mga pako na didos ang laki mga ka-farmers ng ating pako. At yung ginamit nating bagting dito, ayan, para matibay yung tire wire na malaki. Ayan, at naglagay tayo dito ng yung pagtatalian ng tire wire papunta doon. Para ka-farmers, kapag <clears throat> hinila natin yung nylon, huwag madadala yung itong ginawa natin itong mga uh, yung ginawa nating building, para huwag pong madadala. Ayan mga ka-farmers, yan po yung ating mga ginamit na materyales, yung mga bilog na kahoy. <clears throat> Bali bukas ay maglalagay na tayo ng nylon, yung balag, yung para kapitan ng ating mga ampalaya farmers. Yung nylon muna ang ilalagay natin. Sumunod na lalagay natin mga ka-farmers ay yung mga tire wire sa ilalim. Siya yung sasalo doon sa nilagay nating nylon para matibay mga ka-farmers. Ayan mga ka-farmers, bali uh, na-share ko lang yung aking ginagawa, yung building na ginawa ko or yung balag nating ginagawa. Ayan, kawayan yung ginamit natin sa taas, hindi barbed wire. Yung doon kasi sa una kong area, yung dalawang area ko kasi ito mga ka-farmers ay bali area three. Yung area one at area two ay ginamit natin ay barbed wire, yung pinagtalian natin ng mga nylon. Nylon kasi ang gagamitin natin mga ka-farmers para matibay, para kahit gamitin natin ng matagal ay hindi pa siya agad mabubulok. Kasi yung banana twine mga ka-farmers, kapag yun ang ginamit natin dito ay isang gamit, isang gamitan lang, nabubulok agad. Yung vibe, uh, yung nylon ay kahit sampung tanim ka pa mga ka-farmers, hindi pa po bulok. Ayan, yun yung kaibahan ng nylon sa banana twine.
Kaya kung ako sa inyo mga ka-farmers, banana twine na rin, uh, nylon po yung ating gagamitin para mas matibay. Ayan. Mas mahal nga lang mga ka-farmers. Mas mahal sa banana twine pero okay lang. At least magamit natin ng matagal. So bali yun lang guys. Na-share ko lang yung aking paggagawa ng balag. Ayan. Thank you. And God bless.